Gawing alyansa lamang itong sampu, eleven na tao, eleven na kandidato na tumatakbo bilang senador na kasama sa alyansa.
eleven?
Samahan niyo po kami. Samahan niyo po kami at mag-alyansa rin tayo. Magkapit-bisig po tayo at sama-sama po natin pagandahin ang buhay ng bawat Pilipino.
Ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand R. Marcos Junior
Alyansa ng pagkakaisa, alyansa para sa pag-unlad, alyansa ng bagong Pilipinas.
Magandang gabi, Biñan! Magandang gabi, Laguna! Maraming maraming salamat po sa inyong napakainit na pagtanggap po sa amin, ang ating mga kandidato ng Alyansa para sa Senado. Andito po at uh, ay hinaharap po namin at ipapakilala po namin sa inyo. At nakilala na po ninyo dahil mga sikat po ito. Please, sit down, please. Alam niyo po, ay mabuti naman po at kayo'y nakarating dito sa ating uh, rally upang makita po ninyo ang mga kandidato po ng Alyansa para sa Senado. Mag, uh, marami pong nagtatanong, bakit po ang tawag sa grupo namin ay Alyansa? Eh, madali lang naman po paliwanag yan. Alam niyo po, kung maalala ninyo ang mga iba't ibang kampanya, makita po ninyo, mga kandidato, pare-pareho po ang suot, pare-parehong kulay. Ngunit kami po, kung titignan ninyo, iba-iba po ang kulay. Bakit po? Dahil eh, lahat po ay nanggaling sa iba't ibang partido. Ah, ngunit nag-alyansa po kami. Nag-alyansa po kami upang maipagsanib puwersa natin lahat ng pinakamagagaling sa lahat ng iba't ibang partido na sila may magsanib puwersa para tumulong po sa taong bayan, para po tumakbo sa Senado, na mailuklok sila sa matataas na posisyon ng Senado ng Pilipinas dahil po nais po nilang tumulong. Nakita naman na po ninyo, narinig po ninyo ang kanilang mga karanasan. Narinig naman po ninyo ang kanilang nagawa na. At narinig din po ninyo ang kanilang mga binabalak at pinapangarap para sa ating bansa. Yan po ang ating mga kandidato. Kaya kung titignan po ninyo sila, ay na isa-isa, kikilatisin po natin isa-isa, eh bawat masasabi naman po natin, may pagmamalaki natin bawat isa sa kanila. Pinagsama-sama ngayon natin lahat itong pinakamagagaling, pinakamahusay, pinakamatatalino, pinakamasipag na mga kandidato para sa, para sa Senado. At palagay ko naman, kahit sino po natatapat po sa grupong ito ay magdadalawang isip dahil napakabigat po na makaharap itong grupong ito. Kaya ako po, sinasabi ko po ay marami po, marami po na akong pinagdaanan na kampanya, ngunit ngayon po ay ang pakiramdam ko ay napakapalad ko po na bilang isang pangulo ay meron akong magiging kasama na mga magigiting na senador. Nakilala ninyo, nakilala ko na magdadala ng kabutihan sa ating bansa.
Alam niyo po, ay, eh, sila po ay na, na lahat po ay sila, hasa, tawag, eh, kumbaga ay hasang-hasa na. Sanay po sa sila sa trabaho ng pab- eh, serbisyo publiko. Lahat po sila ay ipinamigay na ang kanilang buhay sa taong bayan. Ipinamigay na ang kanilang pawis at sakripisyo para sa taong bayan, para magserbisyo publiko. Kaya po ay lahat ay may pagmamalaki natin. Hindi po ako nahihiya na iharap sa inyo. Kung hindi, nais ko pong ipagmalaki sa inyo ang ating mga kandidato. Maraming salamat po. Naalala ko tuloy ang ano, ang rally natin. Alyansa na ang sigaw natin. Alyansa! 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 Ayan po. At uh, para hindi niyo po makalimutan, pagdating ng Mayo, uh, na ang ating mga kandidato. Tingnan po natin. Ito pong mga kandidatong nakaharap po sa inyo ngayong gabi. Andito po, eh, karamihan po sa kanila ay dumaan po sa Senado. At uh, marami na nga po, na kagaya ng na, nabanggit ni Senator Sotto, mga, mga seasoned, seasoned citizens. Ha? Meron din tayo mga baguhan na papasok. Ngunit, marami po sa kanila ay dumaan na sa Senado. Andiyan po si Senator Cayetano. Andiyan po si Senator... Uy, birthday pala ni Senator Cayetano. Happy birthday, Senator Pia. Nakita naman po ninyo kung anong klase ng serbisyo. Ah, birthday na birthday niya. Magpa-party sana. Kung tayo lang, magpa-party tayo sa kasama ng mga pamilya namin. Siya gusto na, nandito siya sa Biñan, kasama ninyong lahat. Kaya po, ang mga naging senador po, si Senator Cayetano, si Senator Lacson, Senator Lapid, Senator Pacquiao, Senator Revilla, Senator Sotto, Senator Tolentino po. Ay maaasahan po ninyo ito. At uh, sila po ay hasang-hasa, sanay na sanay na po. Alam po nila ang gagawin. Si Senator Sotto nga, hindi lamang senador, kundi naging Senate President pa po. At masasabi ko po, eh, dahil may, nung senador po ako, siya po ang Senate President namin. Kaya naman po, eh, nakikita namin, eh, nagtatalo-talo kami mga, mga senador, panay ang debate namin, kung minsan hindi magkasundo, ay nakahanapan po niya ng paraan. Kaya magaling na Senate President po itong si ating Senator Tito Sotto na naging Senate President noon at magiging senador muli sa darating na Mayo. Ang uh, kalahati naman sa ating mga kasamahan ay dumaan sa mababang, mababang kapulungan. Naging congressman po. Ang mga naging congressman po dito sa ating grupo ay si Congressman Abalos, Congressman... Con <laughs> Ayos! <laughs> Malakas ang pala natin ngayong gabi.
Ah, si, si, si Congressman Abalos, si Congressman Binay. Si Congress, si Congressman Binay nga, eh, ano ito, seatmate ko sa Congress. Na, ma, kaya, kaya, kaya po kami naka, nakatagal ng uh, ilang termino sa Congress dahil lagi kami naghahalakhakan habang binibigay naman namin ang oras sa trabaho. Andyan din po ang naging congressman, Congressman Cayetano, Congressman Pacquiao, Congressman Tulfo, Congressman Villar. Eh, wala po, wala pong mga bagito ito sa pagsusulat ng mga batas. Wala po sa kanila ay mga baguhan. Kaya't maasahan ninyo kapag sila ay nahalal na at umupo sa Senado ay mula pa sa unang oras sa kanilang pagserbisyo. Sa unang oras ng unang araw, makita po ninyo, magsisimula na kaagad ang kanilang trabaho. Hindi na po kailangan mag-on-the-job training. Alam na po nila ang gagawin nila. Alam na po nila kung paano paandarin ang pamahalaan. Alam po nila kung paano sumulat ng magagandang batas para matulungan ang ating mga kababayan. At ang ilan naman po sa kanila, apat po ay uh, dumaan po, nagkaroon, humawak po ng cabinet level position. Ibig sabihin, kahit hindi po sekretary, ang kanilang rangko po sa pamahalaan ay parang cabinet secretary. Andito po si Cabinet Secretary, Secretary ng D I L G, Secretary Benhur Abalos. Bakit po siya naging, bakit po siya naging D I L G Secretary? Ah, hello. Alam niyo po, alam niyo po, kaya po naging um, uh, D I L G Secretary po si Benhur Abalos dahil po nung ako'y umupo bilang Pangulo, ay naghahanap po kami ng pinakamagagaling para ilagay sa kabinete. Sa D I L G po, local government po, ay nag-isip kami ng malalim at uh, iniisip namin sino ba ang mga sa mga kilala natin ang nakakaunawa ng mabuti sa mga, mga trabaho na ginagawa ng ating mga local government. Sino ba ang sanay na makipag-ugnayan sa iba't ibang local government na pinagkakasundo para maging maganda ang koordinasyon ng local government at saka national government. Isa lang po naisip natin, kaya siya po ay ginawa nating D I L G Secretary, D I L G Secretary Benhur Abalos. Ang uh, si Senator, si, si Erwin Tulfo rin, ay siya po ay naging D S W D Secretary. Ganon din po. Nung ako'y unang umupo bilang Pangulo, ay iniisip ko, D S W D, ang trabaho ng D S W D ay magdala ng tulong sa mga naging biktima, nasa lanta, sa bagyo, sa lindol, sa bulkan, eh, at walang masipag na tumulong sa tao.
May tunay, may tunay na puso na nagmamahal sa kanyang kapwa Pilipino. Ay pagka iniisip po natin, sino nga ba yun? Ang taong walang ginawa, haba, pagkagising hanggat matulog, wala na pong ibang ginawa kung hindi isipin kung paano tulungan ang mga maliliit at mga nangangailangan, ang mga naaapi at mga walang boses. Kaya po, di, ang naging D S W D Secretary ko po ay si Secretary Erwin Tulfo. <laughs> Si Senator Tolentino naman po, siya po ay the M M D A po siya. Ma-, Metro Manila Development Authority. Napakahirap po na trabaho yan. Dahil po, eh, ang trabaho ng M M D A, ipagsama-sama ang lahat ng mga lungsod, mga bayan ng Metro Manila, ng N C R, at, uh, para magkasundo sila, para maging lahat ng proyekto na ginagawa ng M M D A ay maging matagumpay. At yan po ang kanyang ginagawa. At, uh, nung panahon po niya, meron po akong maikikwento sa inyo. Ay, uh, na, nung kami po ay nasa, nasa Tacloban, nasa Leyte po, nang pagkatapos po ng Yolanda, kami na nandun, kami na tiga roon, ay nagmamakaawa na sa national government na padal-, magpadala ng tulong. Nag-aantay po kami ng kahit ano, na relief goods, kahit na ano, tubig, kahit na ano, na maiparating sa mga naging biktima ng Yolandang napakalakas na bagyo. Masas-, ma-, alam niyo po, nagulat po kami. At nakita namin, may truck-truck na dumating na M M D A, dala-dala po ni Senator Tolentino. Dala-dala niya. Sabi ko, eh sabi ko, biruin ninyo, galing pang Maynila, naipaabot niya hanggang sa Tacloban, Leyte, hanggang sa Samar, pinaabot niya yung kanyang heavy equipment. Kaya hanggang ngayon, kami po na tiga Leyte, kami po ng mga waray-waray, hanggang ngayon ay nagpapasalamat po kay Senator Tolentino sa napakalaking tulong. Marami po siya nasalba na tao dahil sa kanyang ginawa. At tungkol din sa Yolanda, ang ating butihing Senator Ping Lacson, siya po ang namuno ng, siya ay naging Presidential Assistant for Rehabilitation and Recovery. Ang ibig sabihin po, siya ang namahala ng pagdaan na ng bagyong Yolanda. Siya po ang namahala para sa pagpatayo ng mga bagong bahay, pagpaayos ng mga kalsada, pagpaayos ng mga, ah, iba't ibang water system, lahat yung kuryente namin, ay siya po ang namahala niyan. At maraming marami kung hindi po sa kanya, ay palagay ko hanggang ngayon naghihingalo pa ang, ah, sa, ang, ah, ang Eastern Visayas. Malaki po ang, ah, pinagbago ng Eastern Visayas dahil sa trabaho po ni Senator Ping Lacson. Ngunit bukod pa ron, kahit na cabinet level position yun, si Senator Lacson naging hepe ng P N P.
Hepe ng pulis ng buong Pilipinas. At eh, hindi ko makalimutan, pag unang-unang uh, press conference niya, nung ginawa siyang uh, chief, chief P N P, ay sabi niya, eh, susukatin daw niya yung mga bewang ng mga, ng mga pulis dahil pagka malalaki daw ang tiyan, hindi makatrabaho ng mabuti. Kaya naman makita mo yung mga pulis ngayon, eh, napaka, ano, malalakas ang katawan at handa na magserbisyo. At noong panahon po niya bilang Chief P N P, yun ang panahon na ang, ang, ng approval rating ng P N P ng ating buong, ng ating buong bansa ay ang pinakamataas na approval rating na nakamtan, na naabot ng P N P. Hanggang ngayon po, sa buong kasaysayan po, hindi na naulit yon. Hanggang ngayon po, hindi pa naulit yon. Kaya po, yan po ang mga performance ni, ni Chief, uh, Chief Ping Lacson nung panahon niya sa P N P. Kaya naman, makita ninyo, ang kanilang karanasan ay mula sa local hanggang sa national, hanggang sa cabinet position, kabisado po nila lahat ng pangangailangan. At kabisado po nila, alam po nila kung paano ang paano, paano aayusin at tugunan ang mga problema na hinaharap nating mga, mga Pilipino. Ilan po sa kanila din, kaya local government, pag-usapan natin, ilan po sa kanilang naging gobernador. Andiyan po ang gobernador ng lungsod ng, ng lalawigan ng Pampanga, ang ating butihing gobernador, Governor Lito Lapid, na ikwento yata niya sa inyo kung uh, ano yung mga nagawa niya. Nung, kung makita po niyo ang Pampanga, parang Laguna po. Ang bilis ng pag-unlad. Ang ganda po ng naging development doon. At eh, masasabi natin, yung sinimulan ni, Gover- ni Governor Lito Lapid nung panahon niya bilang gobernador ay nagbubunga na. At ito siguro kilalang kilala ninyo. Sino ang naging gobernador ng Cavite? Dito sa ating mga kasama. O yan. Hindi ko, hindi ko na nga pala kailangan ipakilala. At <laughs> ang ating gobernador ng Cavite, uh, Go- Governor Bong Revilla. Alam niyo po, yung ating mayor ng Makati, si Mayor Abby Binay, ang ginawa po niya sa malaki niyang pondo, ipinamigay po sa taong bayan. Ginawang libre ang dami-dami pong benepisyong natatanggap ng mga taga Makati dahil po ay lahat ng nahahawakan na pondo ng ating butihing mayor ay ipinapasa at ibinibigay sa taong bayan. At hindi po natin dapat makalimutan, at nabanggit na din po yata na si Senator, si Senator Tito Sotto, naging vice mayor din yan ng Quezon City. At ay, Mula, mula sa Quezon City po, dahil isa, sa, isa rin sa pinakamayaman at pinakamalaki na lungsod sa buong Pilipinas, ay marami pong gumaya na lungsod doon sa kanilang ginawa sa Quezon City na sinimulaan po noong Vice Mayor, Vice Mayor Tito Sotto. At uh, mag, kung pag-uusapan naman po natin, ay ang mga kababaihan, ay makita mo naman, kompleto naman tayo na mga magigi, mag, may boses, magkakaroon ng boses ang mga kababaihan. Dahil po ang ating mga kasamang babae rito, hindi lang po ito sila ay babae, pangkaraniwan na babae. Matatapang po sila. Hindi po sila umabot sa ganitong uh, taas na ranggo bilang senador na dahil sila ay uh, hindi masipag, hindi sila masigasig. Masigasig po, matibay, matapang, at maaasahan po ninyo na poprotektahan po, ipagtatanggol po ang karapatan ng mga kababaihan at bibigyan po ng boses ang ating mga kababaihan. Karamihan na ng ating uh, mga kandidato ay tiga Maynila. Eh hindi. Ang Calabarzon, tatlo kaagad eh. Tatlo kaagad ang uh, kandidato ninyo mula sa Region four A. At uh, pero makita ninyo, ang mga iba't ibang kandidato po ay nanggaling kung saan-saan po sa, Pili- sa Pilipinas. Kilala niyo naman ang ating kampiyon, si Senator Manny Pacquiao, na nanggaling, na, nanggaling po sa, Gen, sa Bukidnon, sa Gensan, sa Sarangani. At uh, doon po siya lumaki at doon po siya sumi, dahan-dahang nagtrabaho, dahan-dahang nagtraining, nagsusumikap. Kaya naman po naging kampiyon. Ngunit hanggang ngayon ay napunta na ang kanyang buhay sa serbisyo publiko. Nakita naman po ninyo ang mga project niya upang tumulong sa, sa, sa mga mahihirap. Hindi maaasahan po ninyo. Kagaya ng pagka nanggaling po sa, kung sa ang tao po ay laking hirap, ay, ay matitiyak ninyo kung sila po ay magiging sikat. Pag sila ay sumikat, babalik po at babalik sa mga mahihirap upang natulungan nila dahil naunawaan niya ang kabuhayan, ang kahirapan ng ating mga mahihirap na, na kababayan. Po dito sa grupo namin, si Camille Villar, wala po rito. Ang kanyang mga ninuno naman ay tiga Iloilo. Kaya nakakalat po ang representation dito para ng ating mga senador. Kaya po, napakasimple lang po ang inyong iisipin para sa darating na, hara- na halalan. Malinaw naman ang hangarin, ang direksyon ng ating alyansa. Alam niyo po, wala po dito sa amin ang naniniwala na ang paglaban sa krimen, ang paglaban sa droga ay kailangan pumatay ng libo-libong Pilipino. Hindi po ganun ang tamang paraan upang pagandahin ang kapayapaan, upang malabanan ang krimen, upang pabagsakin ang mga drug lord. Hindi po pumatay ng Pilipino. Ang tamang paraan ay tiyakin na, na para matiyak natin ang kapayapaan, ay bigyan po natin ng magandang suporta ang ating mga kapulisan. Bigyan po natin ng magandang suporta ang ating mga local government. Magsumulat po tayo ng magagandang batas na tunay Na tunay na magbibigay ng kapangyarihan sa ating mga kapulisan, sa ating mga sa ating mga local government leaders para maitigil lahat ng mga nangyayaring krimen, para maitigil lahat po ng mga nangyayaring uh, pa, na, nangyayari para pagkalat ng droga, para sirain ang buhay ng ating mga kabataan. At uh, pagdating naman sa ekonomiya, ay sa aking palagay naman, huwag na po tayo papasok sa mga illegal na mga industriya kagaya ng Pogo. Hindi po natin yan kailangan. Ay yung Pogo na yan, ang nangyari diyan, naging ay, lahat po ng krimen ay nanggaling, maraming krimen ang nanggaling doon. Ang karahasan ay dum, luma, dumami dahil po sa Pogo. Kaya po tinanggal na po natin. May, may tunay po na solusyon dyan para sa trabaho at sa para sa ekonomiya. Ang solusyon ay ang tunay na trabaho, kabuhayan, suporta sa mga maliliit at sa mga nangangailangan. Kaya po, magkaisa po tayo. Magkaisa po tayo sa ating alyansa. At huwag natin gawing alyansa lamang nitong sampu, eleven na tao, eleven na kandidato na tumatakbo bilang senador na kasama sa alyansa. Samahan niyo po kami. Samahan niyo po kami at mag- magka-alyansa rin tayo. Magkapit-bisig po tayo at sama-sama po natin pagandahin ang buhay ng bawat Pilipino. Magsama-sama po tayo, magtulungan po tayo, mag-alyansa po tayo muli upang ipagpalabanan ang kahirapan, upang labanan ang krimen, upang labanan ang, ang mga drug lord na pumapasok dito sa Pilipinas. Ito po, hinaharap ko po sa inyo ang ating alyansa na siyang gagawa at siyang magtatrabaho upang pabalikin ang kapayapaan dito sa ating minamahal na Pilipinas. Maraming maraming salamat po.
Ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand R. Marcos Junior! At ang tanging minimithi at hinahangad. Kababayan, buksan ang ilaw ng mga cellphones at buong puso nating iwagayway ang bandila ng Pilipinas! Hangad ko'y tagumpay natin lahat.